Good day po. Ayan po, magpe-prepare po tayo ng ating lulutuin laing. May nagbigay po sa atin. Salamat po kay Pare Ryan. Shoutout po. Bigyan po tayo ng panlaing na dahon yan. Medyo matrabaho lang ho, pero masarap. Hihimayin ko lang po muna ang ating mga dahon at yung ating katawan ay babalatan po natin. Tara po, maggagayak muna tayo ng ating panglaing. Ayan po. Konting tiyaga lang po talaga sa paggagayak ng panlaing. Hihimayin ho talaga. At medyo ibibilad po natin. Pagkahimay naman po yan, pagka balat nung pinakakatawan niya, bibilad naman po. Ganyan ho talagang pag-prepare ng laing eh. Ako ho, meron po yan, ginagayat na lang agad. Eh ako, ayoko ho na meron mga ugat-ugat na gano'n. Para ho masarap kainin. Siyempre, pag lutong bahay ho yan, eh, yun the best para sa pamilya. Kaya po, tsatsagain po natin yan na himayin para sa ating minamahal na pamilya. Tingnan nyo, matsatsaga ho talaga yan. Pasasana ho ba't matatapos ho yan. Kaya nga ho, pinag-aano ho natin yan eh. Tara po, tingnan po uli natin tayo makatapos. Mamaya lang po uli.
Make it easy with Stitch Fix. Greatness is not a solo pursuit. It's the result of everyone around you. Communities coming together for wherever the journey takes you. Toyota, start your impossible. Serve with a special! Nestle All-Purpose Cream para sa creamy sarap, Mango Rush Cake!
Mga 2 minutes lang yan. Pagdating 2 minutes, okay na.
Ayun, isunod naman po natin ang ating pinakakatawan ng ating gabi.
I-zoom mo yung baba.
Yan po, ganyan po. Ganyan po ako maganyan, binabalatan. Ayan, tiyaga-tiyaga lang po talaga. Ayan, kapra-kapras oh. Pero pag natapos po yan, ako, sarap po talaga. Sabi nila, matagal gawin, mahirap gawin, pero masarap kainin. Pero ako yan, kaganyan-ganyan na po ako, pinaka parang bullet size. Tsagain po natin yan. Sige po. Hintayin po natin ito yung uling matapos natin itong ating stick ng ating laing.
Kahit 1 minute, okay na.
Yan po, malapit na po tayo matapos. Yan po, pagkatapos po niyan, bibilad po muna natin yan. Hindi ho naman agad lulutuin. Bibilad ho muna para yung konting katas niya ng dakta ay lumabas-labas tsaka matuyo yung konti. Pero masasarap po dyan, tuyong-tuyo. Eh, isang araw lang naman po natin yan ibibilad. Eh, kalahating araw lang. Ano ba? 5 oras, 6 na oras lang. Kung uulamin po natin yan. Kaya po, pagkatapos po niyan is magpe-prepare na tayo ng ingredients natin. Okay po. Tara na po. Yan po. Luto po tayo ng laing. Ginataang laing. Pork. Yan po ang sahog. Yan po yung katawan ng laing natin. Yan ang ating sahog. Dalawang gata. Tsaka yung Yan po, unahin po muna natin prituhin ang ating liempo. Yan po. I-crispy ho natin ng bahagya ho yan para ho kumatas ho yung kanyang lasa. <clears throat> Prituhin lang po natin yan hanggang mag golden brown.
Ay, pabalik pa rin.
Pagkatapos ng mag golden brown, is okay na po yan. Susunod na po natin ang mga ingredients yan. Ayan. Konti pa ho at makukuha natin ating gustong kulay sa ating liempo. Basta po kasi ang crispy para lumabas na yung pinakalasa niya. Hindi na po natin hahanguin yan. Gigilid lang ho natin yan. Tsaka po natin ilalagay na yung ating bawang, yung mga <clears throat> bawang sibuyas. Pag naprito na ho yan. Tatakpan po ho ulit muna natin. Yan. Tama-tama po yan. Pangkaraniwan po yan bago maprito mga 5 minuto. Yan po, ganyan. Yan, habang saside na po natin yan. Gigilid na ho natin yan. Para ho maisunod natin ang ating bawang. Po, susunod yan. Ganyan, ganyan lang ho yan. Pero hindi natin hahanguin yan. Para kumatas na, lumasa na rin sa pag pinagprituhan. Po. Yan, gilid na po natin. Susunod natin ang ating bawang.
Sunod na luya. Golden brown yan. Saka palang bawang. Yan bawang. Golden brown din. Para lumabas ang aroma. Ayan, pwede na po yan. Susunod na po ang sili tsaka bawang. Ay, bawang sibuyas pala, sorry. Yung sili ho, mentras sinigisa, maanghang.
Yan po. Masyado na ho yan. Lalagay na po natin yung katawan ng tangkay ng gabi. Hugasan lang po. Lalagay na po natin yan.
Ayun, sunod na po natin ang ating pinaka-stick ng ating gabi.
Ito yung katawan ng gabi.
Ayan. Pagkatapos po niyan eh, ikakalat lang po natin yan.
Kalat lang po yan, kalat lang. Huwag mo lang haluin yung ibabaw, ikalat mo lang. Ganyan lang po yan. Basta halo yung pangalawang gata. Ito. Saka po tatakpan natin nang masyadong lumambot yung pinakakatawan ng. Ayun po. Kumukulo na. Halo lang ang halo. Matagal na lumambot yung body niyan. Yung pinakatangkay. Haluin na muna, tatakpan ulit. Check po kung malambot na yung ano body. Kulang na tubig na.
Ang dami pa.
Hindi, kulang na yan. Dagdag mo kasi hindi na makukuluan lahat yung iba. Hindi natin tubig. Nagdagdag tayo ng konting tubig. Kasi matutuyo na para sinangag na. Tigas pa yung ating tangkay. Maya maya po, takip po tayo ulit. Yan, ang ganda ng ating lambot na ba?
Di pa po.
Ayun po, nagdagdag po tayo ng tubig.
Ito yan.
Kasi kukunti na po yung ating pangalawang gata. Hindi pa ho natin nilalagay ang kakang gata ho dyan. Kasi yung ating pinaka-stick medyo matigas pa ho. Kaya po papalambutin pa ho natin yan. Yung dahon ho kasi mabilis maluto. Sige po, mamaya.
Ayan, lagyan na po natin yung unang kakang gata.
Ay, kakanggatang kalabaw.
Dahan-dahan lang po para po hindi kayo nadidisgrasya. Dahan-dahan lang po. Hindi po pwedeng hadalian niya. Mahina ho kala natin eh.
Yan, pagkalagay po natin ang ating pangalawang gata, isaluin lang po natin para kumalat yung ating pangalawang gata.
Ayan.
Yan, hintayin po natin yan na kumulo uli at bumaba pa yung pinaka gata niya.
Oh, sarap.
Para masipsip ng ating pinakalaing yung mga kakang gata
Hindi po natin kumulo para maluto ang gata.
po.
Wala ho tayong paminta, hindi na ho tayo maglalagay ng paminta at may sili na ho yan.
Yan, ganyan po yung ating bersyon ng ating pagluluto ng laing. Hindi po natin masyadong inanghang kasi yung mga family ay ayaw po masyadong maanghang.
Kulo na ho.
Hindi po na po natin tatakpan yan, hintayin lang po natin kumulo. Kaya po natin lagi hinahalo dahil gata na, yung kakang gata na po yan, nininikit po yan.
Tikimin ho muna.
Susunog po ilalim. Kaya permis po ang ating halo, basta ho nakulo na. Okay po. Hintayin lang po uli natin, maya maya po uli.
Ayan po, kumukulo na. Isusunod na po natin yung dahon niya. The main event. Sunod na po ang dahon. Nalay lang po. Marami, akala nyo ay konti, madami po yan. Hindi na natin tatakpan yan, haluin lang. Paibabaw, pailalim ho ang halo niyan. Paibabaw, pailalim.
Pasok na pasok ko ang gata dyan. Kulong-kulo ang gata. Wow! Init! Kalat lang po natin para maluto po lahat. Hindi ho mabalambon. Ayan po. Lalagyan na po natin ng seasoning. <coughs> Ginisa mix po yan. Ginisa mix seasoning. All purpose seasoning. May sibuyas, may bawang, may kurikotikos. Yan, sakto ang sabaw. Pag naluto mo na po yung dahon yan, eh, yan. Laban na po yan. Po, hintayin po natin maluto ang dahon. Silang po siyang kumulo ng kumulo. Ayan po. Luto na ang ating laing. Maghintay lang po tayo sa ating hapagkainan. Tara po. Kain na po tayo. Wow! Hindi makakakuha ng sabaw tayo niyan kasi butas yung ating sandok. Papalitan po natin yan. Kahit ano pong kuha natin, hindi po tayo makakakuha ng sandok niyan.
Toppings.
Yan.
Ang dami, ang dami naman ito.
Tatakpan niya. Takpan po natin. Tatlo lang ho, apat lang ho kami kakain ngayon eh. Yung dalawang kids nasa eskwelahan. Sige ho, mamaya na lang po.
Yan po ang ating laing.
Bulacan laing.
Ayan po. Ayan ang ating laing. Me, kain na, me. Kuya Joshua, kain na.
Kain na.
Yan.
Sarap. Sakto lang.
May laman.
Pork chop. Ayan.
Kain po, kain, kain, tanghalian.
Kainin mo, sarap.
Tikman ko na isang sandok mo.
Kaya nga, pati yung ano, dahon.
Sino? Ah, sarap ba, Kuya Joshua?
Okay.
Okay po. Ay, salamat po. Tapos na ang ating tanghalian.
Salamat po.
Opo, thank you. Sige po, see you to the next day. Thank you, thank you. Ah, hihigo po. Thank you, thank you. Bukas po ulit. Bye-bye.